Me twenty seconds on the clock, please. Sa halip na gumala sa weekend, mas gusto mong magstay na lang sa bahay para gawin ito. Go.
Matulog.
Sa larong bingo, anong pattern ang karaniwang binubuo?
Pass.
Mas masarap ang arroz caldo kung ito ay may gamit sa kwarto na posibleng ay inabot na ng ten years.
Itlog. Kama.
On a scale of one to ten, gaano katindi ang traffic sa lugar nyo?
Ten.
Let's go, Zai! Sa halip na gumala sa weekend, mas gusto natin magstay sa bahay para gawin ito, matulog. Ang sabi ng survey ay, nice one! Okay, sa larong bingo, pattern na karaniwang binubuo, hindi na natin nabalikan. Pero kung gusto mo balikan, ano sana sagot mo dito?
Straight po.
Straight. Okay. Mas masarap ang arroz caldo kung ito ay may itlog. Ang sabi ng survey.
Top answer!
Nice one. Gamit sa kwarto na posibleng inabot na ng ten years, kama. Ang sabi ng survey, wow! On a scale of one to ten, gaano katindi ang traffic sa inyong lugar? Sabi mo ten. Ang sabi ng survey, yo! Wow! forty-seven to go, Zai. Let's welcome back Marlon. Tols, Tols, musta ka, Marlon? Pakiramdam mo ngayon?
Ayos lang po, masaya po.
forty-seven na lang kailangan mo. Simple lang. Ha? Iuwi na natin ito, Marlon. Sa puntong ito, makikita na na manonood ang sagot ni Zai. Give me twenty-five seconds on the clock. So, sa halip na gumala sa weekend, mas gusto mong magstay na lang sa bahay para gawin ito. Ano yun? Go.
Assignment.
Sa larong bingo, anong pattern ang karaniwang binubuo?
Straight.
Mas masarap ang arroz caldo kung ito ay may blank.
Pass. Di ko.
Gamit sa kwarto na posibleng inabot na ng ten years.
Parador.
On a scale of one to ten, gaano katindi traffic sa lugar nyo?
Nine.
Mas masarap ang arroz caldo kung ito ay may blank.
Toyo.
Let's go, Marlon! forty-seven points, Marlon. Okay, sa halip na gumala, mas gusto mo na lang magstay sa bahay at mag-assignment. Hanep, yan ang estudyante. Survey says, uy, ang top answer, matulog. Sa larong bingo, pattern na karaniwang binubuo, sabi mo straight. Ang sabi ng survey. Okay. Ang top answer natin, blackout. Punuan. Alam to ni Nanay Ingkang. Hello, Nanay Ingkang. Nanonood kayo dyan. Punuan. Mas masarap ang arroz caldo kung ito ay may toyo. Patis, ayaw mo patis.
Hindi, aray ko.
Toyo ka, toyo. Ang sabi ng survey sa toyo ay, oy, wala.
Toyo yan, toyo.
Ang top answer, itlog. Nakuha na, number two, manok. On a scale of one to ten, gaano katindi ang traffic sa inyong lugar? Sabi mo nine, ang sabi ng survey. Boom!
Ang top answer, ten.
Apat na lang, apat na lang.
Eh, guys ha, nakakatatlong top answer na si Zai ha. Eto last. Gamit sa kwarto na posibleng inabot na ng ten years, apat na lang to. Ang top answer, kama. Si Zai, apat na top answer. Pero minsan, na zero to. Ha? So basta at least alam niyo na pag uwi niyo, si Zai, apat na top answer ang kinuha. Bihira mangyari sa fast money na apat na top answer. So, paring Marlon, gamit sa kwarto na posibleng inabot ng ten years, aparador, nandyan ba yan? Give me four points. Services! Hey, hey. Congratulations! Team Firefighters, nanalo po sila ng two hundred thousand pesos.